Hello, hello, hello guys! Welcome back to my vlog! So ayan mga kabosing, sawadee krap, kapung kap at salam alaikum po dyan mga kabosing. At sana po ay nasa maayos po kayong kalagayan mga kabosing. At syempre, andito ako ngayon sa Liwan Hamala sa may Garden Park mga kabosing. Ayan. So may fountain dito ng konti. So ayan. Before anything else mga kabosing, nais ko muna kayong batiin na magandang magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi at syempre sawadee krap, kapong kap at salam alaikum po dyan mga kabosing. At syempre sa lahat pong nanonood sa aking YouTube channel, hello, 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 hello po. Ayan, so huwag na nating patagalin mga kabosing, ang atin ngayon pag-uusapan mga kabosing ay ang Miss Grand International mga kabosing, na kung saan ando na nga yung mga kalit mga kabosing sa Dream World nga mga kabosing. Kumbaga ito ay parang Enchanted Kingdom nga ng Pilipinas mga kabosing, na kung saan doon sila nagra-ride para ma-enjoy naman yung kanilang journey mga kabosing bilang isang Miss Grand Candidates mga kabosing sa bansang Thailand. So grabe mga kabosing, no? Ang nakakulong mga kabosing is yung sa live ni Mama Buex mga kabosing is yung sa ano ba yan? Yung parang umiikot yung kanilang rides mga kabosing, yung parang bumabalikwa talaga yung kanilang rides mga kabosing. Sobra talagang nakakatakot yun mga kabosing kasi or kung in case kung ganun mga kabosing, yung parang maninervous yung mga kabosing kasi grabe talaga yung paikot-ikot mga kabosing. At syempre nakita ko talaga mga kabosing sa mga candidates mga kabosing na nag-e-enjoy talaga sila mga kabosing sa kanilang pandoon sa Dream World nga mga kabosing. Grabe, sobra talagang ganda. Grabe din mga kabosing si Philippines, yung nakaband yung hair niya, ang ganda niya mga kabosing. Syempre yung si Indonesia, sobrang ganda rin niya mga kabosing. At yung kanyang face niya mga kabosing, face card lang si Indonesia mga kabosing. When it comes sa kanyang skin tone, grabe ang ganda, morena morena talaga si Vina Sitorus nga mga kabosing. Wait lang. Syempre mga kabosing, hindi natin si Emma mga kabosing, ang ganda ng kanyang hairband doon. Grabe din mga kabosing. Todo talaga enjoy sila mga kabosing. May pasayaw-sayaw pa sila doon sa Dream World. At syempre, makita po talaga mga kabosing sa candidates na sobrang talaga enjoy sa kanilang performance doon, sa kanilang enjoyment sa parang amusement park mga kabosing. Grabe, hindi ko talaga sila ma-explain yung kanilang tuwa, yung kanilang saya mga kabosing. Yung para silang bumalik sa kanilang pagkabata mga kabosing. Kaya grabe, kaya thanks for MGI because sometimes they are Too much tired and busy, but now they enjoying mga kabosing as a fellow candidates mga kabosing sa pageant nila mga kabosing. Kasi alam mo naman mga kabosing na when it comes sa mga pageant pageant is nakakapagod talaga yan mga kabosing. Minsan kasi gumigising sila ng maaga, natutulog sila ng late na mga kabosing, at syempre daming mga rehearsal, mga practice practice mga kabosing. So let's enjoy the moment mga kabosing as a fellow contestant nga mga kabosing sa MGI nga. Kasi when it comes sa kanilang namang todo effort, kaya ganun mga kabosing, kaya let's support our own mga kabosing candidates, especially kay Emma Mary Tiglao nga mga kabosing na kung saan lumalaban siya ngayon mga kabosing para maiuwi ang back-to-back win niya mga kabosing sa Miss Grand International mga kabosing. Kaya let's support our queen Emma Mary Tiglao mga kabosing. Grabe, sobrang init mga kabosing dito. Grabe. Hindi pa kanito winter something, kami ito init pa. So ayun mga kabosing, maraming maraming salamat mga kabosing, and thank you for watching and see you in my next vlog. Keep safe po. Bye bye. God bless. Enjoy.